Tila patindi na ng patindi ang isyong kinasasangkutan ng mga It's Showtime hosts sa pangunguna ni ViceGanda sa naging pag-call out nila sa isang searcher na si Axel base sa nakita nilang pagtatangka nito na magnakaw ng halik sa searcher na si Christine. Matatandaan na hindi nagustuhan ng ilang mga It's Showtime ang ginawang paglapit ni Axel kay Christine dahil sa palagay nila ay magnanakaw ito ng halik sa babae at halata umano sa body language ni Christine na hindi nito nagustuhan ang ginawa ni Axel sa kanya. Subalit, ilang araw matapos ang episode na ito ng It's Showtime, ay naglabas ng video si Christine sa kanyang TikTok account kung saan iginiit niyang walang ginawang masama si Axel at hindi rin umano nito intensyon na halikan siya dahil brotherly hug lamang umano ang pakay nito sa kanya kaya ito lumapit ng husto. Kasunod nito, naglabas rin ng tweet si ViceGanda kung saan nag-public apology siya kay Axel. Subalit, nitong Martes June four, twenty twenty-four, bago magtapos ang airing ng It's Showtime, muling nagbigay ng public statement si ViceGanda kung saan binawi niya ang public apology niya kay Axel dahil muli umano nilang nakausap si Christine kung saan inamin nito na totoong na-off siya sa ginawa ni Axel. Dahil dito, iginiit ni ViceGanda na wala siyang dapat na ihingi ng tawad kay Axel dahil wala namang mali sa kanilang ginawa at nag-react lamang sila batay sa nakikita nila. Tama rin naman umano ang kanilang ginawa dahil pinoprotekan lamang niya si Christine. Maging si Axel ay nakausap na rin umano ni na ViceGanda kung saan sinabi nitong naiintindihan niya ang nangyari at may napulot na leksyon upang maiwasan na ang pangyayari sa susunod. Sa kabilang banda, lalong naging masalimot ang isyong ito nang kumalat ang video kung sa makikitang umiiyak si Christine habang kausap ang staff ng It's Showtime at sinasabing ginagawa siyang sinungaling ng mga ito dahil matapos niyang sabihin sa isang video na hindi siya na-off ay sinabi naman niya sa It's Showtime na talagang hindi niya nagustuhan ang nangyari.
Pinagmukha niyo akong sinungaling. Paano naman po ako?
Umani ito ng samot-saring komento ang nasabing kwento at naging hati na ang opinyon ng mga netizens. May mga kumampi sa It's Showtime at sinabing ginawa lamang nito ang kanilang responsibilidad sa kanilang mga guests, subalit may mga nagsasabi rin na kaya kinall out ni ViceGanda si Axel dahil hindi naman ito pogi. Nagbigay na rin ng pahayag ang kapatid ni Christine kung saan ipinakita nito ang video ng kanyang kapatid na maririnig pa ang pakikipag-usap nito sa staff ng It's Showtime. Hindi nagustuhan ng kapatid ni Christine ang panlalaglag ni ViceGanda sa kanyang kapatid dahilan para mabaling rito ang galit ng mga netizens.